Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa buhay, sa amin, dahil sobra pong hirap sa pagkain, sa pang-araw-araw, ayan po. Hindi ko na po alam kung anong gagawin. Kaya ko po sila alagaan, pero surrender po ako sa pang-araw-araw namin. Pagkain, wala sa akin problema mag-alaga sa kanila. Mahal na mahal ko yan, mga yan. Ang problema ko po, ang pang-araw-araw nila sa pagkain po. At yung tinitirahan namin na bahay, yan ang problema ko. Sa sobrang hirap po ng buhay namin. Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. Sana guys, may makapansin sa vlog namin, matulungan po. Yan po ang kailangan ko, kailangan namin ng mga anak ko. Sana may makapansin po sa vlog namin na makatulong-tulungan po kami. Dahil kailangan po talaga namin ng tulong sa pagkain namin, sa pagkain ng mga anak ko, tsaka yung tinitirahan namin, hindi pa kami nakakaupa. Yun ang problema ko po. Sa mga mababait, may gininto ang puso, humihingi po ako ng tulong para sa mga anak ko. Pagkain nila, at saka yung vitamins nila, hindi na rin sila nakakainom ng vitamins. Pero alam mo nyo guys, mahal na mahal ko itong mga to. Ayaw ko pong magkahiwa-hiwalay kami. Sa mga nakakapanood, please, humihingi po ako ng tulong, kahit kunting barya lang po. Para sa mga anak ko, ayan po.
Sana may makapansin sa mga video namin. Sana po matulungan ninyo kami para sa mga anak ko po. Ito lang po yung hinihingi kong tulong, yung sa mga anak ko po. Sila po. At saka sana, Lord, huwag niyo kami pababayaan. Maraming salamat. Thank you, thank you.